Biglang nawalan ng power dito ngayon sa amin, kaya ayan, sinamantala ko na ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda itong nabili kong retro simulation LED lamp na to. Tingnan nyo naman yung ilaw niya, parang totoong apoy, gumagalaw-galaw pa talaga. Bigla ko tuloy naalala yung mga kabataan namin noon na kapag nawawala ng kuryente dito sa probinsya, ganyang mga lampara or gasera yung ginagamit namin. So, bumibili lang kami ng konting gas sa tindahan, tapos sinisindihan na namin yung pinakailaw niya, and then ina-adjust namin yung ilaw kung mahina or malakas. Parang ganitong ganito talaga siya, as in, alam mo yung parang totoong-totoong apoy. Pero hindi talaga, mga mi, kasi made with plastic material lang yan, hindi siya bubog. So, hindi ka mag-aalala na mababasag siya kapag nasagi mo siya. At tingnan nyo naman, talaga nagbibigay din siya ng liwanag. Although hindi ganun kaliwanag, pero magagamit mo talaga siya during emergency. Sobrang ganda din itong gamitin sa kwarto kapag yung gusto mo ng dim light lang. As in, napaka-aesthetic niya talagang tignan. Nakaka-amaze lang kasi parang totoong apoy talaga siya. Tapos ganito naman yung itsura niya, mga mi, kapag may ilaw. So ayan, de battery yan. Meron siyang on and off button sa ilalim. Tapos pipindutin mo lang siya. At ayan, mabubuhay na siya. Gumagalaw-galaw siya, pero ano lang to, mga mi, parang plastic lang siya. Tapos merong maliit na LED light dyan. So ayan, pwede mo siyang hawakan kasi hindi ka talaga mapapaso kasi wala talagang apoy. So ayan, ganyan lang siya. Ang galing no nakaimbento nito kasi, ayan, nakita nyo ba? Parang totoo talaga yung pagkaapoy niya kasi nga may pagalaw-galaw effect pa siya. <laughs> So ayan, patayin ko lang para makita nyo. So ito siya, yung parang pinakaapoy niya. Para siyang dahon na plastic na ganyan. Tapos nagsusway-sway lang siya. Kaya akala mo, kapag naka-cover siya nung pantakip niya, parang totoong apoy talaga, lalo na kapag madilim. So ayan, mga mi, para hindi na kayo gagamit ng mga kandila or ng mga gasera na totoo at iwas sunog na rin, ito na lang yung gamitin nyo. Super cute pa niya. Hindi pa siya nakakasunog kasi nga walang totoong apoy, pero nagbibigay siya ng liwanag. So ayan, ilalagay ko yung link dito sa yellow basket. Check out na din kayo. Bye!